Good day mga Lods, mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon po ay September twenty-seven, Friday. At uh, namimigay po ng ayuda dito sa City of Imus. Uh, five thousand per family, per five thousand pesos per family, ten thousand families po yung beneficiary. Napakaraming tao. Uh, hindi naman pwedeng kumuha sa malapit, maraming gwardiya. Pero napakarami pong tao nakaikot dyan sa grandstand. Uh, hindi ko po alam kung sa para saan yung ayuda na yan eh. Kung A K ba yan o ano. Wala naman pong baha dito sa Imus eh. Ang binaha po yung Occidental Mindoro. Ngayon pa man, eh, dito po sila para mamigay. Ayan po yung grandstand, puno ng tao yan. Sa malayo po ako, pero may sumusunod sa akin dyan eh. Na ayun, parang binabantayan ako. Salamat po!